Nandito na ako sa Lawton, guys. Kaso lang nandoon pa sa tapat yung tawiran. Ay ano, sakayan. So, kasi walang tawiran, kailangan ko kailangan ko bumaba dyan sa hagdanan na yan. Yan, bababa ako dito sa hagdanan na to. May mga bata pa yan. Tapos, hanapin ko yung exit papunta sa sakayan ng ano. Tanong tayo dyan sa security. Saan ba yan? Ayan o. Pusing! Pusing! Excuse me, saan yung exit papuntang sakayan ng Cavite? Ito? Thank you.
Lakad nyo, lakad pa kayo sa unahan.
Ah, okay, sige, salamat. Naakyat naman ako ulit dito. Oh, kanina pa ako lakad na lakad. Kaya lagi ako naliligaw. Magabi na, oh, nagsisindi na ang ilaw. Hinihingal ako. Ayan guys, oh. Medyo sa taas. Lalakad pa tayo dun sa unahan. Lakad lang. Manila.
Tanga ka ba?
Lalabas tayo doon sa, ayan, lalabas na tayo doon sa gate na to guys. Ayun pala. Ayun pala yung City Hall, oh. Hala. Andyan. Yung nasunog na City Hall dati. Ayan yan, oh. So, nandyan yung City Hall. Tapos, saan ako pupunta? Tatawid ulit ako dito. Ah, nandoon yung ano, sakayan ng bus. Ayan. So, so tatawid ako dito pala. Okay, let's go. Ay, motor. Ano ba to? Baliktad. Ayan. Ah, one way pala to. Ay, sa wakas, nandito na ako. Makakasakay na talaga ako. Ang haba ng nilakad ko.
Ayan yung City Hall dati guys, nasunog. Ay, dito ako sasakay. Ay, grabe. Inikot ko ha, hinahanap ko siya. Ayan, dito ako sasakay guys sa Tagaytay. O, ang haba ng pila oh.